Hi guys! Welcome to my vlog. Ito po guys, ano, hindi ko na videoan kanina yung paggawa ko. Bigas to. Kasi wala mang gilingan dito sa ibang bansa. So ang ginawa ko, giblender ko lang. Nilagyan ko ng ano, ng gata ba? Yung gata na nasa lata, kaya ganyan ang itsura niya. Oo. Yung sticky rice dito guys, yung tawag, basta sticky rice ang tawag nun. Hindi yung bigas talaga na yung araw-araw nila ginagamit. Hindi. Yung sticky rice siya. Tapos, ayun na, ginawa kong yung tawag sa atin na bibingka ba. Ginawa ko guys. Oh. Ayan na siya guys. Mamaya, patingin ko kung anong resulta niya. Pumutok siya. Oh. Ganyan siya guys. Ganyan. Kasi gustong kumain ng bingka eh. Kaya walang magawa. Kaya gumawa na lang ako. Yan siya guys. Yung naluto na, inatid ko na kasi sa taas. Kaya mamaya pakita ko guys. So ayun na pala guys, naluto na yung bibingka ko guys. Ito na po siya. So, yan, yan po siya guys. Bingka talaga guys. Hmm. Kita ko guys. Siya. Hindi naman siya sunog guys. Ganyan lang talaga siya. Hindi siya sunog. Okay lang. Sarap siya guys. Ang sarap. Super. Ang sarap. Super ang sarap. Pakita ko sa inyo guys. Super talaga ang lambot guys. Oh. Ay. Ay. Mainit. Basta malambot siya guys. Wait lang. Mainit kasi. Oh. Yan guys. Oh, yan po guys. Ang aking bibingka. So, lutong-luto siya. Oh my God. Binigyan ko na yung amo ko doon sa taas. Ewan ko lang kung kakain ba sila. Pero kumakain man yan sila. Kahit anong gagawin ko. Kumakain yan sila. Ito na ang aking bibingka.
May lulutuin pa akong isa. So, ito muna. Tapos ito. Kasi may lulutuin pa akong isa. Pinahiran ko lang yan siya guys ng margarine para hindi siya dumikit. Para hindi siya didikit ba. Asan na yung lagayan ko dito?
Hugasan.
Ikaw man yan. <laughs> Hindi ko na yan ginamit. Ikaw naghugas niyan.